So, ito nung unang dating ko dito sa Amerika. So, gabi kami dumating. Paggising ko ng umaga, lumabas ako para makita ko kung ano itsura ng labas. Nung makalabas ako ng bahay, lumakad-lakad ako ng konti, yan yung nakita ko. So, nagsigaw ako. Sabi ko, "Ah! Ano yan? Bakit may ganyan na daming uod?" So, takot na takot ako. Sumigaw ko sa aking asawa. Sabi niya, "No, huwag ka matakot. Okay lang yan." Kasi nakatingkayad ako. Talagang hindi ko alam yung gagawin ko. Kasi ang dami-daming uod. Sabi ko, ba't ang daming uod dito sa Amerika? Natatakot ako. Talagang yung kilabot na kilabot ako. Yung mga buhok ko nagtindigan na. So, di ko talaga alam yung gagawin ko. Sigaw ako ng sigaw. Ay, ang dami! So, ayun, ipinaliwanag niya sa akin na ayan nga, every season, ganun ang nangyayari. Okay. Kahit naman kayo yung makakita ng ganang itsura, akalain nyo talaga na uod yan. Kasi mukha naman talagang uod. So, kaya ako pinakita sa inyo kasi talagang mawiwirduhan kayo. Ano ba yan? Sobrang dami ng uod. Uod na hindi na gumagalaw. Kita nyo yung ano, para siyang ulo. Talagang kikilabutan kayo. Buhok nyo sa mga buhok nyo sa braso magtitindigan. Para siyang yung ano, yung makakati na uod. Parang ganon. O, ayan, isang tumpok. Kung kayo bang makakita niyan, parang sasabihin nyo, ano ba yan?
Ayan na nga, hahawakan ko na. So guys, hindi siya uod. Mukha lang siyang uod, pero hindi siya uod.
Yang hawak ko, galing yan sa pine tree. Yan yung pinakang bunga niya. So, ginagamit yan pangsabit sa mga Christmas tree. Yang hawak-hawak ko na yan. Ginagawa nila, kinukulayan nila, parang palamuti sa Christmas tree. And then, yung mga yan, nanlaglag, galing dyan sa puno ng pine tree. Yung parang uod. So, alam nyo na kung saan nanggaling yung mga uod. Galing sa puno ng pine tree. Thank you guys sa panonood. Please subscribe to my YouTube channel, LanBert VLOGS. Thank you.